Hi mga mamshies! So for today's video is update na lang kami sa bungat lion nga maglagaw-lagaw, no? So updan nyo ko asa sa dulo sa nga video. Yan guys, kung mapapansin ninyo nga ginpadidi ko sila kay para karon dire-diretso ang amon nga lagaw, no? So <laughs> gani na ginapadidi ko anay para nga wala sang interrupt interrupt kung maglagaw kay burubay hibi tapos pundo naman titi o di ba? Amo gani isa ulo si Kurik na gid siya nga magpili-pili sa mga gamit, no, kung ano-ano nang iya nga hilikuton niya diri sa shop ni Ninang niya Kay, no. So mga gusto dira magbakal sa mga bayo, kung mga sandals or ano man dira nga mga pagpagwapa, no. So kadto lang kamo diri sa may plaza, no, ara sila diri sa lapit lang sa gym, no, K Shop and Trends. So kadto na kamo ka magbakal lang kamo para sa inyong mga pangmalupitan na mga outfits. So ari nga video guys, no, tong Hearts Day pa ni siya. So thank you Ate Jen sa pagbigay mo ng little teddy bear kay Baby Chia. So mga na Hearts Day pa ni, no. So subong lang gina-edit kay ba katuro mo pag ginaton mga orobraho, no. So di man hamak ang obra sang full-time mom kay hindi gid siya basta-basta kag syempre dalawa na ang baby ko mo gani na kay nasundan siya dayon amo na nga medyo struggle struggle pero kaya man, carry man. So diskarte lang gid, no. So very blessed man ako kay naging isa akong full-time mom, no. Kay amo gani na masubaybayan ko ang pagdako sa akon mga babies na which is sa sunod amo lang na dali lang gid sila magdako. Sa sunod balikan ko na lang nga ay amo na mayad lang kay na treasure ko ang moments na amo gani na na alagaan ko sila sang baby pa sila amo gani, no. So kanami lang sa feeling, no, na maalagaan mo sila sang mayad, matutukan mo ilang ang pagdako. Ang bata bisubong dali lang gid magturubo kay do kadasig lang gid sang panahon, di ba? Pag muklat mo two thousand twenty-four na, pagkamuklat mo naman do two thousand twenty-five na, no. Do so kadasig lang gid, so hindi mo na gid mabalaan ang panahon. So mga ni subong gina-treasure ko gid ang moments na maliliit pa sila, no.
May pa-flowers daddy ba?
So I'm very happy as a full-time mom.
May tapalan pa gid.
Tan-aw ko gid ang mga bata ko kung tulog na sila. Siling ko wala ay grabe, no, kadasig lang gid sa panahon kay magani na dati newborn pa sila, subong dagko na sila, no.
Ah.
So hindi pa man sila nga dagko pero at least nakita mo ang pagtubo nila ba. So salamat gid sa amahan sang akon mga anak, no, may pa surprise surprise pa nalalaman, no.
Diba? May duwa pa ka bata, may bulak pa, may tapalan pa, may.
So wala gid paglubad. So thank you, thank you gid sa salamat man sa partner ko, no, nga grabe gid ang pag-support halin sa una asa sa subong. So thank you gid Lord. Salamat gid sa tanan-tanang grasya.